Narito na ang mga claims na ating patutunayan ngayong araw. Pagngiti, marami nga bang benepisyo? Tara, let's prove it! Pagkakaroon ng sense of humor, nakakatulong nga ba sa isang relasyon? Tara, let's prove it! Pag-ehersisyo, mas nakakapagpasaya nga ba ng tao kaysa sa pera? Tara, let's prove it! Pagtalon o pag-ehersisyo pagkatapos kumain, dahilan daw ng appendicitis? Tara, let's prove it! Totoo nga bang natutunaw ang taba sa katawan kapag pinagpapawisan? Tara, let's prove it! Makakatulong nga ba sa pagpapaseksi ang slimming corsets? Tara, let's prove it! No sugar o diet soda, nakakapayat at mas healthy kaysa sa regular soft drinks? Ay tara, let's prove it! 8 basong tubig kada araw, healthy nga ba? Tara, let's prove it! Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng DWIZ News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang LPI Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis Antenor Jr. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It! Sa panahon ngayon, mas lamang ang may alam. Kaya bago maniwala sa mga sabi-sabi, suriin at pag-aralan muna natin yan. Dito sa LPI, Let's Prove It! Palalabasin natin ang totoo. Patutunayan natin kung true or false ba ang iba't ibang konsepto, theories at ideya na kalat dito sa Pilipinas. Ako po si Dennis, Dennis Antenor Jr., na sa loob ng kalahating oras, samahan mo ko o samahan niyo po ako. Ihiwalay natin ang fact sa fiction sa mundo ng health and science. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr. Isa ka ba sa mga photogenic na tao, yung tipong every time na may camera sa harap mo, you always smile? Alam mo bang ayon sa mga eksperto, may benepisyo ang pag-smile o pagngiti? Halina't alamin natin. Tara, let's prove it! Sabi nila, it takes 47 muscles to frown and only 17 muscles to smile. Ibig sabihin, mas madaling ngumiti kumpara sa pagsimangot.
Totoo nga bang maraming benepisyo ang pagngiti? Totoo man o pilit ng ngiti? Tara, let's prove it! Ayon sa mga eksperto, ang ngiti ng isang tao ay nakakaapekto sa mga tao sa kanyang paligid. Ito ay sa kadahilan ng ginagaya nila ang mga ekspresyon na kanilang nakikita. Bukod pa rito, ang pagngiti raw ay nakakatulong para magpadala ng mensahe sa utak na maging masaya. Kaya naman ito ang ilan sa mga benepisyo ng pagngiti mula sa Health Prime. Pinabababa nito ang heart rate. Sa tuwing ngumingiti ka kasi, nare-relax ang iyong muscles. Number 2, pinabababa nito ang stress na iyong nararamdaman. Nagre-release kasi ito ng endorphins na siyang nakakatulong para maging kalmado. Number 3, ang pagngiti rin ay maaaring makadagdag sa magandang kalidad at tagal ng tulog. Number 4, smiling is a natural drug kaya nakakabawas ito sa sakit na iyong nararamdaman. Pinapalakas nito ang immune system, nakakapagpabata ng muka. At number 5, ang mga taong palangiti ay mas madaling pagkatiwalaan. Kaya kung nahihirapan kang ngumiti, mag-isip ka lang ng mga magagandang alaala. Tumingin sa larawan ng mga taong mahal mo o kainin ang mga pagkain na iyong paborito. Masaya ka na, busog ka pa. Kaya naman totoo na maraming benepisyo ang pagngiti. Fake it till you make it. Munting paalala, ang toothpaste ay ginagamit sa ngipin at hindi sa mukha. <laughs> Kaya naman kung wala kang pang-budget na pangpaderma, umiwas sa mga mamantikang pagkain at matulog ng maaga. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis Antenor Jr. Mga kaibigan, mahilig ba kayong magbiro? Yung tipong gusto mo ang lahat ng mga nasa paligid mo ay masaya. Pero alam mo bang ang pagkakaroon ng sense of humor ay nakakatulong para tumagal ang isang relationship? Sige nga, let's prove it. Kung ikaw ay tatanungin, ano-anong katangian ang hinahanap mo sa isang partner? Siguro, isa dyan ang pagkakaroon ng sense of humor. Siyempre, sino ba naman ang may gusto sa boring o yung palagi na lang seryoso? Kaya totoo nga bang nakakatulong ang pagkakaroon ng sense of humor sa isang relasyon? Tara, let's prove it! Ayon kay Professor Jeffrey Hall, bukod sa pagiging romantic, ang pagiging palabiro ay isang umanong mahalagang parte ng pag-establish ng relational security sa isang relasyon. Ang pagiging masaya ng magpartner sa piling ng bawat isa ay indikasyon na merong namamagitang romantic attraction. Dagdag pa ni Professor Hall na ang couple na madalas gumamit ng inside jokes o yung mahilig pagkatuwaan ng isa't isa ay mas mataas ang tsansa na tumagal at tumibay pa ang relasyon. Ang komportableng paggamit din ng inside jokes ng magkasintahan ay isang senyales na meron silang malalim na koneksyon, lalo na kapag kayang sabayan ang biro ng isa't isa. Maliban sa nakakatanggal ito ng bad vibes at stress, nakakapagpatibay din ito ng relasyon.
Pero alamin ang limitasyon ha. Huwag pa rin kalimutang irespeto at maging sweet. Ayan ha, napanood at napakinggan mo na ang pagkakaroon ng sense of humor ay makakatulong sa isang relationship dahil may good vibes at positive attraction itong hatid. Pero paalala din ha, alamin ang limitasyon, respetuhin pa din ang partner mo at maging sweet all the time. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr. Kung ikaw ay papipiliin, saan ka ba mas masaya? Sa exercise o pera? Ano nga ba ang mas matimbang? Health o wealth? Teka, bago mo pag-isipan yan o bago ka mamili, ayon sa science, mas makapagbibigay daw sa iyo ng happiness ang exercise kaysa pera. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it.
Kung ikaw ay papipiliin sa pagitan ng pera o exercise, ano ang mas pipiliin mo? Marahil sa praktikal na rason, pera ang inyong pipiliin. Ngunit totoo nga bang mas nakakapagpasaya ang pag-exercise sa tao kaysa sa pera? Tara, let's prove it! Ayon sa isang study na ginawa sa Yale at Oxford, ang pag-exercise ay mas nakakapagpasaya sa tao kaysa sa pera. Ito ay dahil lumalabas sa resulta ng pag-aaral na the more active lifestyle you have, the happier you will be. Nakasaad sa findings ng mga researcher na ang mga tao na physically active ay nakararanas ng mas kaunting bad days sa loob ng isang taon. Ngunit paalala ni Adam Chekroud mula sa Yale University, mabuti ang pag-exercise pero maaari rin itong makasama sa ating mental health. Nararapat na alamin lamang ang iyong kakayahan at kapasidad sa pag-exercise. Ayon din sa pag-aaral, ang 3 to 5 session ng exercise na tumatagal ng 30 minutes to 60 minutes a week ay considered ideal. Ang mga tao na naglalaan ng 3 oras araw-araw sa pag-exercise ay nakokompromisa ang kanilang mental health at kaligayahan. Napag-alaman din na mas sumasaya ang tao sa mga aktibidad na may kasamang grupo. Kaya huwag pabayaan ang sarili. Tandaan, health is wealth.
Ayan ha, napatunayan natin na hindi talaga pera ang nagpapasaya sa isang tao. In short, money can't buy us happiness. Dahil lamang ang kalusugan sapagkat kapag healthy ka, mas nagkakaroon ka ng clear and positive mindset at mas nai-enjoy mo ang life kasama ang mga mahal mo sa buhay. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Jr.
And speaking of exercise, naniniwala ka bang ang pagtalon, yung pag-jump, o ang pag-exercise pagkatapos kumain ay nagiging dahilan ng appendicitis? Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Madalas magbawal ang mga nanay na huwag natatalon pagkatapos kumain. Ang dahilan, baka daw magka-appendicitis. Ayon sa specialists.hk, totoo nga namang sasakit ang tiyan ng taong magtatatalon pagkatapos kumain. Ito ay tinatawag na abdominal cramps na siyang madalas makumpara sa sintomas ng appendicitis. Ano nga bang koneksyon ng pagtalon pagkatapos kumain sa appendicitis? Alamin natin sa Let's Prove It! Ang appendicitis ay isang kondisyon na pamamaga ng appendix dahil sa impeksyon dala ng virus, bakterya o parasite. Kaya naman, walang kinalaman ng pagkilos o pagtalon pagkatapos kumain sa appendicitis. Ayon sa Health Forum ni Dr. Atoy, ilan sa dahilan o trigger ng appendicitis ay virus, bakterya, parasite at hindi tamang digestion ng pagkain o nakabarang dumi. Alright, ayan ha, malinaw na na lahat tayo ay may appendix at wala talagang kinalaman ang pagtalon o ang pag-exercise sa pagkakaroon ng appendicitis dahil ito ay nakabase sa linis ng pagkain na ating kinakain. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis Antenor Jr. Parte ng pag-exercise natin, mapa-cardio, aerobics o weightlifting man, ito ay nagpapapawis sa atin. Pero totoo nga bang nakakatunaw ng taba ang pagpapapawis na yan? Tara, let's prove it. Madalas ka bang pagpawisan? Myth o totoo nga bang natutunaw ang mga taba sa katawan kapag pinagpapawisan? Tara, let's prove it! Ang pawis ay lumalabas sa balat sa buong katawan. Lumalabas ang likido mula sa mga glands na ito sa oras na ma-trigger o ma-stimulate ang mga nerves. Ang pawis ay binubuo ng tubig, sodium at iba pang mga sustansya sa katawan na kinakailangang mailabas. Kaya naman ayon sa website na fitter.com, ang pagpapawis mismo ay hindi nagbaburn ng fats. Ang fat loss ay nangyayari kapag binuburn ng katawan ang nakaimbak na taba para sa enerhiya na nangyayari sa pamamagitan ng isang calorie deficit o ang pagkonsumo ng mas kaunting calorie kaysa sa kinakailangan ng katawan at habang nagaganap ito. Ang pawis ay isang byproduct lamang ng proseso ng thermoregulation ng katawan at walang direktang epekto sa pagkawala ng taba. Dagdag pa ng Health Match na ang pawis ay nagre-reduce ng water volume at electrolyte sa katawan na nagiging dahilan upang ma-dehydrate ang isang individual. Kung kaya't kinakailangan pa din ng 80% diet at 20% exercise.
Importante ang pagpapawis, pero ayan ha, napatunayan natin na hindi ito talaga nakakabawas ng taba. Kung kaya't kinakailangan pa din na uminom ng tubig kapag pinagpapawisan upang hindi ma-dehydrate. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis Antenor Jr. At dahil napapag-usapan na rin natin ang taba, nauuso ngayon sa mga online shopping apps ang slimming corset. And for sure, marami sa ating mga kababaihan ang napapa-add to cart. Pero, wait lang. Totoo nga bang epektibo ang slimming corset para sa pagpapaseksi? Tara, let's prove it! Merong mga kababaihan na gustong ma-achieve ang hourglass figure o ang kurbadong hugis ng pangangatawan. Pero dahil sa mga katagalan ng pag-achieve nito, gumagamit ang iba ng slimming corset at waist trainers para mapabilis ang proseso. Makakatulong nga ba ang paggamit nito para sa klase ng hubog na gusto mo? Tara, let's prove it! Ayon sa medicalnewstoday.com, imbes na mapaganda ng slimming corset ang iyong figura, ito ay mas nakakasama pa dahil ang paggamit nito ay hindi makakabawas ng iyong body fat. Bagkus, maaring magdulot ng problema sa paghinga at digestion at pwedeng mapinsala ang internal organs ayon din kay Dr. Alvin Francisco. Hindi rin ito mabisa dahil temporary lang ang pagliit ng tiyan. Kung ang iba ay nagkakaroon ng magandang shape at nagkakaroon ng form ang dibdib at balakang, ilang weeks or days lang, babalik na ito ulit sa dati. Dagdag pa niya, mas mainam pa rin talaga ang caloric deficit at regular exercise. Maganda rin kung makakapagpa-check up sa iyong doktor, lalo na kung meron kayong iba't ibang sakit. Hindi mahirap magpaganda. Ang mahirap ay yung tiis ganda ka na, tapos sa pagpapagamot, gagastos ka pa. Kaya naman piliin pa rin ang pag-exercise. O ladies ha, makinig! Mahalaga pa din ang 80% health foods at 20% exercise o ang caloric deficit. Yes, may slimming effect ang corset, pero sadly, ito ay temporary lamang. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis Antenor Jr. Marami sa atin ang handang gawin ang lahat. Pumayat lang. Kaya pati ang kasabihan online na ang no sugar o diet soda ay mas healthy kesa sa regular soft drinks. Ala, totoo ba ito? Tara, let's prove it. Gusto mo bang pumayat? Diet soda daw ang sagot dyan. Sabi sa eatingwell.com, malaking calories ang mababawas sa pag-iinom ng diet soda. Nasa 150 calories lang naman daw ang tiyak na tanggal kada araw. Bukod dyan, may mga claim rin mula sa mayoclinic.org, isang sikat na healthcare website, na healthy drink ang diet soda dahil packed with vitamins and minerals ito. Okay na okay daw kahit makadalawang baso ng diet soda kada araw.
Pero totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa observational studies mula sa healthline.com, hindi totoong nakakapayat ang diet soda. Mas gutumin pa nga ang taong nagda-diet soda dahil tinitrigger nito ang hunger hormones, dahilan para mas kumain ka pa at magresulta sa pagtaba. Dagdag pa ng healthline.org studies, posible ring maging dahilan ng diet soda na magkaroon ka ng type 2 diabetes at sakit sa puso. Kaya naman, payo ng Center for Disease Control and Prevention o CDC, kung hanap talaga ay lasa, pwede namang lagyan ng lemon o cucumber ang plain water. Bukod dyan, may iba pang mas healthy low-calorie drinks kagaya ng unsweetened tea, plain coffee, low-fat o fat-free milk kagaya ng soy at almond. Pero ayon sa CDC, pinaka-perfect pa rin ang tubig para mapanatiling healthy ang katawan. Oh, ayan ha. Iwasan ang pag-inom ng diet soda dahil hindi ito healthy at maaari pa itong maging dahilan ng malalang sakit. Better kung iinom ka na lang ng glasses of water. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis Antenor Jr. Madalas mo bang napapakinggan sa iyong mga magulang at maging science class na dapat uminom ng 8 glasses of water a day dahil healthy daw ito? Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Isa nang matagal at widely accepted na advice ang pag-inom ng 8 baso o 2 litrong tubig kada araw. Ito ang standard na sukat para masabing ikaw ay hydrated. Sa bawat pagpapawis o perspiration, pag-ihi at kahit sa pagdumi ay nababawasan ng tubig ng ating katawan. Kaya para mag-function ng tama ang ating katawan, kailangan ma-replenish o palitan ng tubig na nawala. Pero ano nga ba ang batayan ng 8 basong tubig kada araw? Tama bang sundin ito? Tara, let's prove it! Ayon sa healthline.com, wala talagang scientific explanation o formula kung gaano karami ang dapat inumin kada araw. Nagdedepende kasi ito sa maraming factors tulad ng activity mo sa araw-araw, panahon, kung mainit ba o malamig, overhealth, kung ikaw ba ay may sakit kagaya ng lagnat, buntis o breastfeeding. Suma total, walang katotohanan ng 8 glasses of water a day. Nakadepende sa aktibidad ng tao kung gaano karaming tubig ang kakailanganin. Sa halip, uminom na lamang kapag nauuhaw o nagiging madilaw na ang ihi. Kaya, let your thirst guide your intake. At ngayon, lumabas na ang totoo, napatunayan na natin kung ano ang totoo sa hindi sa tulong ng mga pag-aaral at eksperto. Sa susunod na linggo, samahan mo ulit ako ha para sa isang panibagong araw ng pag-confirm or debunk sa mga nakasanayang konsepto at ideya natin mga Pilipino tungkol sa ating wellness and health. Muli, ako si Dennis Antenor Jr. na nagsasabing huwag maniniwala agad sa mga claim-claim na yan. Dapat patunayan muna natin yan dito lang sa LPI. Let's Prove It.
Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng DWIZ News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang LPI Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis Antenor Jr. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It!